Ang ano, ang views. Tulungan niyo ang mare niyo na ano, na kumita dito sa YouTube. <laughs> De, holiday kasi ngayon, kaya pwedeng ano, pwedeng mag mag-live-live ng ganito ang mare niyo. Ay, oo. Diba? Naka-ano, naka-live na tayo. Ang gagawin ko, reremedyohan ko tong nilaga na to kasi ito yung ulam namin kagabi. O, kita nyo, may collagen talaga. Sino may paborito nitong ano, pata? Paborito to ng aking mga anak. Paborito ko rin yan. Kasi unang-una, madali magluto niyan. Masarap pa. Diba? Sino ang may paborito niyan? Taas ang kamay. Taas ang kamay. At paki-ano nyo nga, paki-comment dyan sa ano, sa ating comment section. So, paano natin reremedyohan itong ano, itong nilaga na to na wala nang sabaw. So, at wala na rin gulay. Lalagyan ko yan ng ano, ng gulay dyan. Kasi sobrang sayang at saka wala pa akong niluto ngayong araw. So, tayo ay magre-remedyo ng nilaga. Wala inon. I-on na natin. So, dinagdagan ko ng ano, dinagdagan ko ng gulay. So, ito pa yung gulay na hindi nagamit kagabi. So, lagyan natin ng sibuyas para magkalasa-lasa, di ba? Kasi wala nang lasa yan for sure. Sibuyas. At syempre ay tubig. Tubig dyan. Pwede na siguro yan. Comment-comment na may mga paborito ng nilaga. At i-share ko lang aking live. Live ulit ang Cooking Ina. Cooking Ina! Charing lang. <laughs> So, sino ang ano, sino ang may masarap na ulam dyan? Kasi kami ay wali. Kaya gawin ko na lang na ganito. Lusok. Oh, paano ba ito?
Wait lang. At lagyan natin yan ng ano, ng, ang tawag dyan? Lagyan natin ng paminta yan. Takip. Takpan muna natin. Yung sarap ng ano, nilaga. Sino may paborito ng nilaga? Ako kasi paborito ko yan super. Tsaka yung aking anak. Mga anak. Ala, ba't hindi siya nagla-live? Di ba? Naka-live na. Hmm. Ba't kaya siya naka-ano lang? Naka-incoming. Weird. Kaway-kaway! At hello-hello sa lahat ng ating mga mare at pare. At sana ay masarap ang ulam ninyo ngayong holiday. So sa mga nasa abroad, today po ay ano, holiday dito sa Pilipinas. April nine to celebrate Day of Valor. O, diba? Araw ng kagitingan. Kagitingan. Maging magiting. Maging magiting. Share ko lang yung aking live. Okay. Okay. Konti lang dinagdag natin tubig kasi wala nang lasa eh. Tapos, iaano na lang natin yan. Papasarap-sarapin na lang natin. Lagyan natin ng kung ano-ano. Patis. Lagyan natin ng kaunting magic sarap. Diba? Tara po. Hintayin lang natin ng ano. Hintayin lang natin kumulo yan. Tapos, maglalaga din ako ng itlog. Kasi masarap yun pang ano, pang merienda. At saka, kasi nga mag-aano kami, mag, hindi pala kami, ako lang pala. Mag-zumba mamaya. Mag-zumba tayo. Magandang araw ngayon para mag-ano, exercise. Ay, may naalala ako.
Ay, ito. Naalala ko itech. Kasi pinabaunan ako ni pare. Akala niya merong opisina ngayon. Eh, wala. Ito. Sama na natin yan dyan. Ayun, yung mga collagen, oh. Diba? Sarap kaya ng pata ng baboy. Message nga kayo dyan kung paborito nyo yan. Yan. Sama na natin yan dyan. Kasi hindi ko naman yan ma maibabaon. Ay, oh, dumami na ang gulay. Sama na natin. Tsaka pala yung ano. Sama na natin ito pakulo nito. Para lumambot na. Ah, tatlo lang ba yun? Apat yun ah. <gasps> Nasa na? Sure ba? Ilan ba? Ayun, apat na pala. Ayan. Kaya lang nadudurog tong mga gulay. Kunin natin. Mamaya na ilagay. Ayan. Yan natin ang paminta. Dapat buo eh. Wala. Wala. Ay, wait lang. Meron tayo dito. Buo. Star anise? Hindi. Paminta. Pamintang buo. Um, ah! Ang dami. Kaya mo na. Pamintang buo. And then, lagyan natin ng pork cubes. Ay, papakulo na ako ng tubig pala muna. Mm-hmm. Anong nangyayari sa ating ano? Live? Yun. Lagyan natin ng Knorr pork cubes. Mm. Ito po ay remedyo lang sa tira-tirang nilaga ah. Nilagang pata. Baka mag-react naman kayo dyan. O, ito yung ating cubes. Parang ang dami, no? Kalahati lang. So, half.
Balik natin yung kalahati sa lalagyan. Anong ganap nyo ngayong holiday? Comment-comment naman kayo dyan. Hmm. Takpan na yan. Laga tayo ng itlog. Nilagang itlog. Kayo dyan. Ayan. Lalaga tayo ng itlog. Itlog, itlog. Dito sa kabila. Nilaga itlog. Hello, one thousand viewers. Sana ngay maremedyohan natin to. Kasi sayang eh, napakadami pong laman. Lalagyan natin ng konting patis mamaya. Tikman muna natin. Lagyan ko na yan ng kalahating ano, pork cubes. Hmm, aba. Sarap na rin. Pwede, pwede. Mm-hmm. Lalaga tayo ng itlog. Puro nilaga. Nilagang pata, nilagang itlog. Yan lang tayo kasi ano lang tayo. Relax-relax lang tayo ngayong holiday, di ba? Mm, mahangin. Lagyan natin ng konting patis. Ayan. So yung pork cubes ay parang ano na rin yun. Magic sarap, di ba? Huwag na tayong magpaka, ano, pagka-perfecto. Lahat naman tayo'y, may karamihan naman sa atin ay gumagamit ng Magic Sarap. Pero yun kasi ay pang-enhance lang ng lasa. Kuha tayo ng Magic Sarap. Baka may mga mag-react dyan. Ayan, Magic Sarap, diba? Ayan, hinaan na natin. Magic Sarap, konti lang. Pang-enhance lang po ng lasa para lumabas yung umami taste. Umami taste.
Konti. Ayan. Okay na yan. So, naglalaga ako ng tubig para sa nilagang baboy natin. Ito ay, ay nilagang, ano, uh, itlog. Puro nilaga. Wala naman kayo matututunan dito. Uh, na. Sakto sa mainit na panahon. Hmm, lagay na natin yan. Oh. Yan. Yung mga gulay. Mm, diba? Yung sarap kaya. Mm, kukulo na tong isa. Yung sarap, diba? Kain tayo. Gutom na ako, alas dose na. Message nga kayo dyan, anong oras na sa mga lugar niyo. Yan, kumukulo na itong tubig natin. Lalagay na natin yung ano dyan, itlog. Itlog, ski. Maglalaga ako ng apat na itlog. Uh, yan. Uh, tatlo, apat. Tapos, maghintay ako ng mga ano dyan, nine minutes. Nine minutes para hindi lutong-luto yung itlog. Ay, oo. Sarap na. Ayan. Tapos lagay na natin to. Tapos papatayin ko na yung ano na yan. Diba? Masarap na. May ano na, sabaw. Tikman nga natin. Oh! Puro tikim si Mare. Lagyan ko pa ng konti. Ayan. Uy, ang sarap.
And then, lagay na natin tong gulay. Sino mahilig ng pechay Baguio? Taas ang kamay. Me, me, me. Atong kanina, sayang. Me, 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 me. Sarap ng pechay Baguio kaya. Diba? Hmm, lubog-lubog lang yan dyan. Ang sarap. Oh, another ulam ano, ulam ideas. Actually, tag-araw pa, no? Pero, natin, tag-araw pero masarap kahit anong ano panahon ang nilagang pata or baka or hindi ko alam. Ano, ito yung isa sa aking mga comfort food. Off na natin. Sarap talaga. Ayan, naremedyohan na. Ang ating itlog ay kumukulo na. Sarap, di ba? Mm. So, maglalaga naman tayo ng itlog nandun sa kabilang ano, kalan. Yan lang. Sana ay masarap ang tanghalian nyo today. Happy holiday sa lahat ng mga Pilipino na nandito sa Pilipinas at sa mga meron namang um, pasok ngayong araw. I-enjoy nyo lang ang double pay today. At yan, sana masarap ang ating ulam kahit hindi tayo galing sa buena pamilya. Basta maging mabuting tao, okay. Love you all. Thank you mga mare sa panonood. Bye-bye! Tara, let's eat!